Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan.
Wait lang, Bri. Wait lang, Bri.
Okay. Relax.
Mike, yeah?
Ako muna guys ha, then after.
Mike!
Okay. Pwede ba lang sa gamay sa mic? Thank you. Okay, Ron. Ang VP, gaano po kaimportante na maalala natin ang mga sakripisyo ng mga Pilipino nakiglaban alang-alang po sa ating kalayaan at paano po natin mapanatili ang diwa ng Independence Day sa panahon natin ngayon?
Napakahalaga na magpasalamat tayo sa ating forefathers, sa ating mga ancestors, sa sakripisyo nila, sa kanilang courage, bravery nila, and patriotism nila para tayo ay merong kalayaan at demokrasya ngayon.
Paano po mapanatili ang diwa ng Independence Day sa panahon natin?
Mapapanatili natin ang diwa ng Independence Day. Unang-una, sa pagtingin sa nakaraan, no? Let's look at our past and learn from our mistakes. And then as we look forward to our future, let us emphasize sa ating mga anak ang values of patriotism.
And the value of maintaining democracy.
VP, as a former mayor po dito sa Davao City, sa isa sa mga prioridad niyo po ang peace and order mula noon hanggang ngayon. Paano po upang mamuhay ng mapayapa at payak ang ating mga Pilipino? At gaano po kahalaga ang papel ng peace and order sa ating lipunan at para sa ating kalayaan at kasarinlan?
Obligasyon ng gobyerno na magbigay ng seguridad, hindi lang dito sa ating syudad, but sa buong bansa. Obligasyon din yon ng mga lokal na pamahalaan na lagi ko sinasabi, kapag walang seguridad, hindi susunod ang kaunlaran. Partner lagi yun, security and development. Yan ay obligasyon ng ating pamahalaan. Question?
Vice, istorya na isuspend daw si Mayor Baste
Vice,
Yan, yan, yan.
Duterte.
Wala ko nahibal-an na information about suspension ni Mayor Baste Duterte. Duna may ingana nga papel or document na suspension niya. Hulatod na lang nato, no, and let us wait kung unsa ang mga legal actions ni Mayor Baste.
Vice, do you have
Vice, after you released the statement yesterday yung about sa service of warrant of arrest against Apostol Quiboloy and five others, meron ba nag-reach out sa inyo po explaining of what had happened?
Wala po, ma'am. Oo, it was a general panawagan na sa tanan law enforcement agencies no, na mag-implementa mga arrest warrant, search warrants. Let us make sure that we respect the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata. Because kanang trauma sa ingon ana, kagubot sa pag-implement lang sa simpleng warrant of arrest, wala ta kabalo sa epekto ana sa ilahang pagdako sa ilahang thinking.
VP, preparations po natin sa DepEd sa upcoming La Nina, especially dun sa pag-usage po ng classrooms, especially pag may calamities. Do you have any directive?
Yes, oo. Matagal na yung ating department order, no, requesting local government units that they can only use our schools not more than 14 days as evacuation centers. But in the event na ang mismo ang school ang hindi pwedeng gamitin beyond sa rason na evacuation center siya, policy na ng Department of Education ay implement ang blended learning program for distance learning natin through modular or if available sa school ang kanilang online computer, then online na lang.
VP, pagbawal sa gadgets galing sa mga schools.
And
Isip pa DepEd Secretary si dapat bawalan din ang mga gadgets sa mga bata.
We are okay for the banning of use of gadgets for personal use, subject to exemption. Kung ang iyang personal gadget ginagamit niya sa pag-eskwela or sa lesson sa maestra, then dapat dunay mga exceptions. And I understand, nabasa nako nga draft, nakabutang dito nga naay mga exceptions, particularly kung ginagamit sa learning and teaching ang gadget.
VP, kumusta po ang unity team after ng mga suspension order sa mga allied government officials natin? Including the rumored suspension order for Mayor Baste and Vice Quitain.
I think natubag na nako na kana na question kaniadto sa isa ka interview. Ang Unity was the tandem during the 2022 elections. Tandem of Bongbong Sara during the 2022 elections. And then human ang elections, nagdaog sila. And gapasalamat ko sa ato ang mga kaigsuonan sa ating mga kababayan sa kanilang suporta sa tandem.
VP,
2022. Wala, we are not candidates anymore.
VP, any reaction sa memorandum circular ni PBBM to sing Bagong Pilipinas, a new pledge for the
No comment.
Ma'am, pwede Father's Day.
Okay na. Father's Day.
Ma'am, sa mensahe nato sa ato ang mga amahan diri sa nasod Pilipinas, so mensahe nato kang former President Rodrigo Roa Duterte.
Yes, oo. Sa ato ang mga fathers, mga tatay, mga amahan, mga daddy, mga papa, magpasalamat kami sa inyong hagong para sa pamilya, sa inyong sakripisyo para makasigurado nga ang ato ang mga igsoon, ang inyong mga anak makaeskwela og tarong, makakaon og tarong, mahatagan og mga gamit na gusto nila. Magpasalamat mi sa inyong pagmahal sa inyong pamilya o paghinaot ko nga tagaan ang tanang mga amahan o maayong panglawas para daghan pa ang tuig na makauban nila ilang pamilya. And to former President Rodrigo Duterte, fondly called Tatay Digong by many, tatay siya sa kadaghanan. Naghinaot ko matagaan siya og maayong panglawas sa ato ang makagagahom ug ma-enjoy niya ang iyang retirement. Kay tungod man ako, bata pa ko, naa na ko'y pagkabuot ko, trabaho na siya.
Hantod late 70s. 2.1 years.
Mayor, medyo na-intriga kami yung birthday greetings ni Congressman Cornell na get well soon. Vice, para na wala.
Well, I'm okay.
Sa leeg po, Vice.
Yeah. Maraming salamat sa birthday greetings. Dili na ko maisa-isa ang ako ang pasalamat sa tanan nga nag-greet og birthday greetings o ang ilahang wishes sa maayong paglawas. And I am happy to be here in Davao City and I wish all the Dabawenyos unang-unang kalangkang ikalama Happy Independence Day.
Vice,
VP, will it
Thank you.
under gun sorry.
Thank you.